Hi guys! Ito naman tayo. Kagi lang tayo nakahiga. Ganun talaga pag may nararamdaman ka, hindi mo na magawa ang mga gusto mong gawin. Hindi ka na makapaglakwatsa dahil hindi ka makalakad. Ito nga nararamdaman ko guys. Itong aking isang binti, yung bandang kanan, ay hindi ko mailakad. Masakit hanggang dito sa may balakang. Pero nagpalaboratory na ako. Pa-ultrasound sa kidney. Lahat pina-check up ko na ang aking sarili para malaman ko kung ano nga talaga ang aking sakit. Pero ang naging resulta, negative siya. Negative. Kaya hindi ko alam kung ano nga itong sakit ko. Pero isi-share ko sa inyo yung nangyari sa akin na uh, last January. January, first week of January. Nangyari sa akin to, unang pagkakasakit ko sa aking sarili. Ganito din ang nararamdaman ko. Ang kanan paa ako hanggang balakang ay hindi ako makalakad. Nagpa-check up ako noon. Ang finding sa akin ng doktor, papunta na raw sa arthritis, kaya binigyan ako ng gamot. Ininom ko yun. Siguro mga fifteen days ako uminom ng gamot. Pero lalo lang sumakit. Wala naging magandang resulta. Kaya minabuti ko noon na pumunta sa albularyo malapit sa amin. Ayun nga, ang sabi, pinaglaruan ako ng isang taong inggit na inggit sa akin. Kaya yun. Ah, bali, nakasiyam na bisis akong pumunta pabalik-balik sa manggagamot para uh, magpagamot. At naging maganda naman ang resulta. Nakalakad ako after three months. Naging maayos ang lahat. Naibalik ang aking dating lakas. Nakapagtrabaho ako. Hindi ko akalain guys na after ten months uli, babalik itong sakit ko. Ito na.
Ito pa rin. Iisa lang sakit ang naramdaman ko noon at saka ngayon. Kaya minabuti ko uli na magpagamot sa albularyo, albularyo na gumamot sa akin noon at nagpagaling sa akin. Yun nga, ang sabi, binalikan ako. Pero dahil may pang-alinlangan ako sa akin sarili, gusto ko rin magpa-check up sa doktor, kaya nagpa-laboratory ako, nagpa-examine ako lahat. Lahat in-examine sa akin. Kaya yun guys, naging resulta, negative. Negative lahat. Kaya hindi ko alam kung ang sakit nito ay tulad ng dati. Pero ganun pa naman, hindi tayo susuko, lalaban tayo. Hindi natin susuko, susukuan yan.